Ayan, mga ka-Boss Dax, nandito po tayo sa Greenwich. No, kumakain po tayo, no? At talaga naman, tignan nyo, tignan nyo. Napakasarap kumain. Yan, sundot dyan. Sundot doon. Pasok sa bunganga. Tignan nyo, mga ka-Boss Dax. Kumakain na naman po ang inyong Boss Dax, no? Yan. Talaga naman ang sarap dito, no? Lumalaki na ang tiyan ko sa kakakain, mga ka-Boss Dax, no? Kitang-kita nyo naman, no? Pero sabi nga, bago tayo kumain, tayo muna yung manalangin, no? Tanda nyo, hindi na na-videoan yung pagpe-pray ko bago kumain, pero nag-pray po tayo, no? Nagpasalamat tayo sa ating Diyos na buhay. Yan, no? Sarap. Tinakpan ko na bunganga ko kasi ang laki-laki na, no? Ang laki-laki. Wow, ang sarap. Tara! Kain po, kain, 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 mga ka-Boss Dax. At sino mga nagugutom dyan, tara na. No? Kain, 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 kain tayo, kain. Yan, tignan nyo, kitang-kita nyo naman. Ops, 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 yun. Oh, kumukuha ng manok. Kumukuha ng manok. Kumukuha ng manok. Wow, sarap. Oh, sinawsaw. Tinira. Wow, ang sarap. No, kain po tayo mga ka-Boss Dax, no? Ang sarap. No, lasan-lasan naman talaga. Ang sarap, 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 sarap naman talaga. Ayan, tinapay po yan, bread. No? Wow, sarap. Tara mga Boss Dax, kain po tayo, kain po tayo, kain po. Kain, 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 kain. Yan o, napakasarap talaga. Sumulit. Wow, swak na swak. No, talagang napakasarap po dito sa Greenwich, no? Yun. Sarap. Yun, no, tingnan nyo. Tingnan nyo, sumubo ng pizza, pizza. Wow! Grabe, oh. Tingnan, parang bubble gum ang kanilang mga cheese, no? Wow, dikit na dikit. Ang sarap, hinigop ko pa. Wow, sarap. Hinigop ko pa, hinigop. No, tingnan nyo naman, ang sarap-sarap. Pak, kain. Salpak sa bunganga, pak. Pak, salpak na salpak lang. Oh, yan, oh. Pizza, pizza, pizza. No, ah, sarap po.
Wow, busog na busog talaga ako niyan mga ka-Bossdacz, no? Dahil sa sobrang sarap ng pizza kanina. Yan, mapapansin nyo, talaga naman. Yan, kain po tayo, kain po. Kain po tayo. Yan o, punas-punas muna tayo. Yan, punas, punas. Dahil para sabihin tayo ay mayaman. Pero mahirap naman talaga. Yan, kain. Wow! Yun, nabug. Kain, ang lupit talaga. Sige mga ka-Bossdacz, hanggang dito na lang. No? Kain, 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 kain po tayo. Kain po. Bye-bye. Mag-ingat ang lahat. God bless all!